Alam mo yung pakiramdam na parang may kakaiba sa mga tao sa paligid mo? Parang mabait sila, pero may something off. Minsan, kahit gaano mo pa gustong magtiwala, parang may bumubulong sa isip mo na mag-ingat. Naranasan mo na ba yon? Sa buhay, hindi lahat ng tao sa paligid natin ay may magandang intensyon. Hindi lahat ng ngiti ay totoo. At minsan, yung mga taong sobrang bait at sobrang supportive, sila pa ang may itinatagong inggit o kasinungalingan. Ang masakit pa dito, kadalasan, yung mga taong ganito ay mga malalapit sa atin, kaibigan, katrabaho o kahit pamilya. Ang hirap, di ba? Kasi paano mo nga naman malalaman kung totoo ang pinapakita nila? Paano kung pinaglalaruan ka na pala at hindi mo pa alam? Pero sa totoo lang, hindi naman tayo powerless dito. May mga paraan para makita ang katotohanan sa likod ng mga ngiti at magagandang salita. Ang kailangan lang matutunan natin ang mga senyales at manatiling matatag kahit pa ang totoo ay masakit. Kaya sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano mo malalaman kung may nag-iinggit sa'yo o may nagpapanggap lang na totoo sa harap mo. Hindi teorya ang ibabahagi ko sa'yo. Mga simpleng prinsipyo na pwede mong simulan ngayon. Kasi alam ko, kapag nahanap mo na ang kapayapaan sa loob mo, kahit sino pa ang magpakita ng kasinungalingan o inggit, hindi ka basta-basta matitinag. Bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung saang lugar ka nanonood. Masaya akong makita kung gaano kalawak ang abot ng ating komunidad at huwag kalimutang mag-subscribe para sa ganitong klaseng usapan. Tara, simulan na natin. Unang bagay na dapat mong bantayan, yung sobrang pagpuri o palaging pagsang-ayon. May mga tao kasing ganito, sobrang bait, sobrang supportive, laging oo ng oo sa kahit anong sabihin mo. Kahit pa alam mong may mali sa sinabi mo, pupurihin ka pa rin nila. Minsan, nakaka-flatter, di ba? Pero minsan din parang may mali. Kapag may taong palaging pumupuri sa'yo ng sobra, magduda ka na. Hindi sa lahat ng pagkakataon, pero may mga pagkakataon na ang sobrang pagiging agreeable ay paraan para makuha ang loob mo. Sa una, parang wala namang mali, pero sa katagalan, makikita mo na parang ginagamit lang pala nila yung tiwala mo para sa pansariling interes. Ang totoo, ang tunay na kaibigan o mahal sa buhay, hindi palaging sang-ayon sa'yo. Sasabihin nila kapag mali ka, kahit pa masaktan ka sa totoo. Pero yung mga taong laging tama ka, ang galing mo, o oo nga, magtaka ka na. Hindi dahil gusto nilang iparamdam na special ka, kundi dahil baka may plano sila sa'yo. Naranasan mo na bang ganito?
Yung akala mo totoo yung suporta, pero sa dulo, nagamit ka pala? Kung oo, alam mo na ang pakiramdam ng masaktan ng taong inaasahan mo. At alam mo na rin na minsan, ang pagiging matatag ay hindi lang sa pagharap sa problema, kundi sa pagpili ng tamang mga tao na pagkakatiwalaan. Isa pang palatandaan na dapat mong bantayan, yung reaksyon nila sa tagumpay mo. Mapapansin mo, yung totoong tao, genuinely masaya kapag may naabot ka. Hindi lang sa salita, kundi sa kilos, yung ngiti na abot hanggang mata, yung yakap na ramdam mo ang saya. Pero yung peke, pabiro lang ang pagbati, o kaya naman may kasamang parinig. Mapapansin mo rin kapag nagkukwento ka ng tagumpay, biglang nagiging tahimik o nag-iiba ang paksa. O kaya naman, magbibigay ng komento na parang nakakatawa pero sa totoo lang, may pang-iinggit. Mahirap tanggapin, pero hindi lahat ng nakangiti sa'yo ay masaya para sa'yo. Kaya ang pinakamabisang gawin, huwag kang magmadaling magtiwala. Hayaan mong ang oras at mga pangyayari ang magpatunay kung totoo ang ipinapakita nila. Ang tiwala, hindi minamadali. Lalo na kapag pakiramdam mo may mali, mag-ingat ka na. Alam kong hindi madali ang maging mapanuri sa mga tao sa paligid. Lalo na kung malapit sila sa'yo at mahal mo sila. Pero sa dulo, masakit man, kailangan mong protektahan ang sarili mo. Huwag kang magpabulag sa sobrang pagpuri o sa mga taong biglang malamig kapag ikaw ang panalo. Tandaan mo, ang tunay na taong nagmamalasakit, hindi ka iiwan kapag matagumpay ka. At hindi rin sila iiwas kapag kailangan mong itama ang sarili mo. Sa susunod, pag-uusapan pa natin ang iba pang palatandaan ng inggit at kasinungalingan. Pero tandaan mo ito, hindi kasalanan ang maging mapanuri. Mas mabuti nang mag-ingat kaysa masaktan sa huli. Ngayon na napag-usapan na natin ang sobrang pagpuri at ang reaksyon ng iba sa tagumpay mo, alamin naman natin ang isa pang palatandaan ng mga taong dapat mong bantayan, yung mga mabilis magtiwala at magparamdam na parang sobrang close na agad sa'yo. Kilala mo ba yung tipo ng tao na parang ang bilis masyadong maging best friend? Bago pa man kayo magkasama ng matagal, kung makapagsalita, parang matagal na kayong magkaibigan. Lahat ng sikreto niya, sinasabi agad sa'yo. At syempre, gusto rin niyang makuha agad ang tiwala mo. Mabilis silang magbigay ng mga pangako tipong, kakampi mo ako kahit ano mangyari o walang iwanan. Sa una nakaka-flatter, di ba? Kasi sino ba naman ang ayaw ng ganong klaseng suporta? Pero sa totoo lang, ang sobrang pagmamadali sa pagkakaroon ng tiwala ay isang red flag. Kasi ang tunay na tiwala hindi minamadali. Pinaghihirapan yan.
At ang mga taong totoo, alam nilang hindi basta-basta ang magtiwala ng ganun kabilis. Kapag may taong nagpapakita agad ng sobrang closeness at tiwala, mag-ingat ka na. Minsan kasi, ginagamit lang nila ang mabilis na pakikipagkaibigan para makuha ang loob mo. At kapag nakuha na nila ang gusto nila, oras, tulong, o tiwala, bigla na lang silang maglalaho. Sa Stoicism, mahalaga ang prinsipyo ng pag-iingat sa pakikipag-ugnayan. Hindi ibig sabihin na dapat kang maging sobrang sarado sa lahat ng tao. Ang punto lang, huwag basta-basta ibigay ang buong tiwala sa mga taong mabilis magpakitang gilas. Alamin muna kung ang kanilang intensyon ay totoo at dalisay. Isa pang dapat tandaan, yung mga taong hindi marunong umako ng kasalanan. Sa bawat relasyon, kaibigan, katrabaho o karelasyon, palaging may pagkakataong magkamali. Normal lang yan, pero ang problema, may mga tao na kahit anong mangyari, hindi marunong tumanggap ng pagkakamali. Kapag nahuli mo silang mali, imbis na aminin at humingi ng tawad, magaling silang magpalusot. Sasabihin nilang, ikaw kasi, o kung hindi dahil sa ganito, lahat na lang may dahilan at laging may ibang dapat sisihin. Ang ganitong klaseng tao, mahirap pakisamahan sa pangmatagalan. Kasi imbis na mag-grow kayo ng sabay, ikaw lang ang laging mag-a-adjust. Kapag ikaw ang nagkamali, ipapaalala sa'yo ng paulit-ulit. Pero kapag sila, may palusot agad. Ang Stoic mindset, naniniwala sa pananagutan sa bawat aksyon. Kung nagkamali, dapat aminin. Kung may nasaktan, dapat humingi ng tawad. At kung may pagkukulang, dapat punan. Ang pagiging matatag at totoo ay hindi lang sa paninindigan, kundi sa kakayahang umamin ng mali at magbago. Naranasan mo na bang magkaroon ng kakilala na ganito? Yung laging may dahilan kapag may nangyaring mali. Yung kahit halata nang siya ang may kasalanan, magaling pa ring magpalusot? Nakakapagod, di ba? Kaya kapag napansin mo na ganito ang ugali ng isang tao, mag-isip-isip ka na. Ang taong hindi marunong umako ng pagkakamali ay may malaking posibilidad na hindi rin marunong magpahalaga sa'yo sa oras ng krisis. Kapag nakaharap na ang problema, ikaw ang mapapabayaan. Sa mga ganitong sitwasyon, ang pinakamagandang gawin ay mag-set ng boundaries. Hindi mo kailangang makipag-away o ipilit ang pananaw mo sa kanila. Pero pwede mong piliin kung paano mo sila haharapin at gaano mo sila papasukin sa buhay mo.
Masakit man minsan na makitang hindi lahat ng tao ay tapat o handang umako ng pagkakamali, pero mas mabuti nang alam mo kung sino ang totoo at kung sino ang dapat iwasan. Ang mahalaga dito, manatiling kalmado at huwag palaging magpabulag sa matatamis na salita o sa mga palusot. Kilalanin mo ang tao hindi sa kung paano sila magpakitang gilas sa harap mo, kundi sa kung paano sila kumilos kapag hindi maganda ang sitwasyon. Kapag nakita mo na ang katotohanan sa likod ng mga pagkatao ng mga nasa paligid mo, mas madali nang magdesisyon kung sino ang bibigyan mo ng tiwala at sino ang iiwasan mo. At tandaan, ang tunay na lakas ng loob ay hindi sa pakikipagbangayan, kundi sa kakayahang manindigan sa katotohanan at protektahan ang sarili mo mula sa mga maling tao. Hindi ibig sabihin na maging mapanghusga ka. Ang ibig sabihin lang, maging maingat at matutong kilalanin ang pagkakaiba ng totoo sa peke. Sa ganitong paraan, hindi ka basta-basta mabibiktima ng inggit at kasinungalingan. Kaya, sa bawat relasyon na papasukin mo, siguraduhin mong handa kang tumanggap ng katotohanan kahit pa masakit. At huwag na huwag mong kalilimutan na ang iyong kapayapaan ang pinakaimportanteng yaman mo. Protektahan mo yan mula sa mga taong hindi marunong magpahalaga. Ngayong napag-usapan na natin ang mga palatandaan ng sobrang pagpuri, mabilis na pagkakaroon ng tiwala, at hindi marunong umako ng kasalanan, dumako naman tayo sa isa pang senyales ng mga taong dapat mong bantayan, yung mga mahilig magpalipat-lipat ng kwento o magkalat ng chismis. Siguro naman, nakasalamuha mo na ang ganitong tao, yung laging may kwento tungkol sa iba, madalas ay negatibo o nakakasira ng reputasyon. Para bang araw-araw may bagong balita na galing sa kanila at sila pa ang pinaka-updated sa buhay ng ibang tao. Kapag kasama mo sila, parang nakakaaliw sa umpisa kasi parang laging may bago kang nalalaman. Pero kapag napansin mong halos lahat ng sinasabi nila ay patungkol sa kapintasan ng iba, teka, magdahan-dahan ka na. Alam mo ba kung bakit dapat kang mag-ingat sa ganitong klase ng tao? Kasi kung kaya nilang sirain ang ibang tao sa harap mo, ano sa tingin mo ang kaya nilang sabihin sa iba kapag ikaw naman ang wala? Ang mga mahilig magchismis ay madalas walang pinipiling biktima. Sa harap mo, mabait at palakaibigan. Pero kapag ikaw naman ang nakatalikod, baka ikaw naman ang puntirya ng kanilang kwento. Sa Stoicism, pinahahalagahan ang pananatiling totoo at tapat sa mga tao sa paligid.
Hindi kailanman ipinapayo ang pagsira sa reputasyon ng iba, lalo na kung hindi mo alam ang buong katotohanan. Kaya kung nakakasama ka ng taong ganito, iwasan mong sumawsaw sa usapan. Hindi mo kailangang patulan ang bawat kwento o dagdagan pa ang chismis. Mas mabuti nang maging tahimik at manatiling patas kaysa maging bahagi ng panghuhusga. Ang problema sa mga chismoso o chismosa, madalas silang magpanggap na concerned lang o kaya'y gusto lang magbahagi ng katotohanan. Pero sa likod ng kanilang mga kwento, madalas ay nakatago ang inggit o ang pangangailangang mapansin. Sa madaling salita, ginagamit nila ang kwento ng iba para pagtakpan ang sarili nilang kakulangan o insecurities. Kaya kapag napansin mong masyadong maraming kwento ang isang tao tungkol sa kapintasan ng iba, magtanong ka sa sarili mo, bakit kaya ganito siya? Ano kaya ang tunay niyang pakay? Ang totoo, ang mga taong totoo at may integridad, pipiliin na lang manahimik kaysa manira ng iba. Ngayon, pumunta naman tayo sa isa pang mahalagang tanda, yung mga taong biglang nawawala kapag may problema. Sa una, sobrang supportive nila, laging nandyan sa tabi mo kapag maganda ang nangyayari. Pero kapag kailangan mo na ng tulong o may pinagdadaanan ka, bigla silang naglalaho na parang bula. Nakakainis at nakakasakit, di ba? Yung pakiramdam na iniwan ka sa ere. Minsan pa nga, sila pa yung unang magdadahilan na busy o may inaasikaso kapag ikaw naman ang nangangailangan. Pero kapag sila ang may problema, ikaw ang unang tinatakbuhan. Ang ganitong klaseng tao, masarap kasama sa saya, pero hindi mo maaasahan sa panahon ng pagsubok. At tandaan mo, hindi lahat ng kaibigan sa kasiyahan ay kaibigan din sa kalungkutan. Isa sa pinakamahalagang aral ng Stoicism ay ang pagpapahalaga sa mga taong may tunay na malasakit at hindi lang sa mga taong nandyan kapag convenient para sa kanila. Ang pagkakaroon ng solidong support system ay mahalaga, pero kailangan din nating tanggapin na hindi lahat ng tao sa paligid mo ay totoo. Ang mahalaga, huwag mong hayaang maapektuhan ang prinsipyo mo ng mga taong pabago-bago ng ugali, depende sa sitwasyon. Kaya kapag nakaramdam ka na ginagamit ka lang o iniwan sa ere, huwag masyadong masaktan. Huwag mong isipin na may mali sa'yo. Minsan, ang problema ay nasa kanila, sa kawalan nila ng kakayahang maging totoo at tumayo sa tabi mo sa hirap at ginhawa. Ang susi rito ay maging mas maingat sa pagpili ng mga taong pagbubuksan mo ng puso mo.
Mahalaga na kilalanin mo ang intensyon ng mga tao bago mo ipagkatiwala ang buong pagkatao mo. Sa ganitong paraan, kahit pa may mawala sa buhay mo, alam mong hindi ka nawalan ng totoong tao, kundi ng mga taong hindi kayang panindigan ang pagkakaibigan sa hirap at ginhawa. Tandaan mo, hindi masamang magbigay ng tiwala, pero masama ang magpakatanga sa harap ng katotohanan. Piliin mong manatiling tapat sa sarili mo habang pinipili rin ang tamang mga tao na papasukin sa buhay mo. Masakit ang mabigo, pero mas masakit ang paulit-ulit na lokohin dahil lang sa hindi ka natututo. At sa huli, kapag alam mo na ang halaga ng pagkakaroon ng tunay na kaibigan, hindi mo na basta-basta papayagan ang sarili mong masaktan ng mga huwad. Magpakumbaba ka, magpatawad, pero huwag magpaulit-ulit na lokohin. Huwag mong hayaan ang sarili mong magtiwala sa mga taong hindi marunong magpahalaga sa iyo. Sa susunod, pag-uusapan pa natin ang iba pang palatandaan ng mga taong mapanlinlang at kung paano manatiling kalmado at matatag sa kabila ng kanilang kasinungalingan. Tandaan, mas mabuti ng mag-isa kaysa kasama ang mga huwad. Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa mga chismoso, mga biglang nawawala kapag may problema, at ang mga taong mabilis magtiwala, pag-usapan naman natin ang isa pang palatandaan ng mga mapanlinlang na tao, ang mga mahilig magpalit ng mukha depende sa kung sino ang kaharap. Alam mo yung mga taong parang palaging iba ang personalidad depende sa kausap? Kapag kasama ka, parang solid ang suporta at sobrang bait. Pero kapag kasama ang ibang tao, parang hindi ka nakilala o kaya naman, iba na ang sinasabi tungkol sa'yo. Nakakainis at nakakagulo ng isip, di ba? Ang ganitong klase ng tao, mas madalas kesa hindi, ay gumagamit ng pagkakaibigan para sa pansariling kapakinabangan. Gagamitin nila ang kwento mo para magmukhang kaklose ka nila sa harap ng iba. Pero kapag ikaw naman ang kailangan nila para suportahan o ipagtanggol, bigla silang maglalaho. Ang pinakamalupit dito, kapag pinagtapat mo na sa kanila ang napansin mo, magaling silang mag-deny at magmukhang biktima pa. Tipong, grabe ka naman, mali ang intindi mo, o kaya, hindi naman ganun ang ibig kong sabihin. Madalas, gagamitin nila ang emosyon mo laban sa'yo para magmukha kang paranoid o masyadong maramdamin. Ang Stoicism, nagtuturo ng pagiging mapanuri at hindi basta-basta nagpapadala sa mga pagpapanggap. Ang pagiging kalmado at mapagmasid ay makakatulong sa'yo na makita kung sino talaga ang mga tunay na tao sa buhay mo.
Kung may taong parang laging iba ang sinasabi depende sa kausap, huwag mong ipagkibit balikat lang. Maging maingat at tandaan na ang taong may integridad ay nananatiling totoo kahit saan o kanino man sila kasama. Isa pang bagay na dapat mong bantayan, ang mga taong mahilig mag-project ng sarili nilang insecurities sa'yo. Alam mo yung tipo na imbis na aminin ang sariling kakulangan, ikaw pa ang ituturo na may problema? Halimbawa, kapag sila ang palpak, sasabihin nilang ikaw kasi masyado kang demanding o ikaw kasi hindi mo ako naiintindihan. Ang totoo, hindi mo naman obligasyon na intindihin ang bawat excuse nila. Ang mga taong mahilig mag-project ng insecurities ay madalas hindi pa handang magbago o mag-mature. Sa halip na kilalanin ang sarili nilang mga pagkukulang, mas pipiliin nilang gawing scapegoat ang ibang tao. Kapag napansin mong madalas ka nang sisihin sa mga bagay na wala ka namang kasalanan, mag-pause ka muna. Tanungin ang sarili mo, ako ba talaga ang problema o sinisisi lang ako dahil ayaw nilang umako ng pagkakamali? Ang isang mahalagang prinsipyo ng Stoicism ay ang pagkakaroon ng sapat na pananaw para hindi basta-basta magpadala sa emosyon ng iba. Huwag mong hayaan na ang negatibong enerhiya nila ay maging pabigat sa buhay mo. Kung napansin mo na ganito ang isang tao, mahalagang maglagay ng distansya at huwag nang hayaang masyadong makapasok sa buhay mo. Panghuli, ang pinakamahalagang hakbang para protektahan ang sarili sa ganitong klaseng mga tao ay ang pagpapalakas ng sarili mong integridad. Sa halip na mag-focus sa pagkukulang ng iba, palakasin mo ang sarili mong values. Maging tapat sa sarili at sa iba, magpakumbaba kapag nagkamali at huwag gumamit ng ibang tao para takpan ang sariling insecurities. Ang pagkakaroon ng matibay na pagkatao at malinis na intensyon ang magsisilbing pangharang sa mga taong mapanlinlang. Tandaan na hindi mo kayang baguhin ang ugali ng iba, pero kaya mong kontrolin kung paano mo sila haharapin at kung paano ka magre-responde. Kaya sa tuwing makakaharap ka ng mga taong mapanlinlang, huwag nang masyadong mag-invest ng emosyon. Ang pinakamabisang paraan ay ang mag-focus sa sarili mong kapayapaan at huwag hayaang sirain ito ng mga taong hindi marunong magpakatotoo. Sa huli, tandaan mo ito, ang kapayapaan ng isip ay higit sa lahat. Piliin mo ang mga tao sa paligid mo ng may tamang pang-unawa at hindi sa pansariling kapakinabangan lamang. Manatiling tapat sa sarili at huwag mong hayaang sirain ng inggit at kasinungalingan ang iyong kalmado at katatagan. Ang buhay ay puno ng mga tao. Ang ilan ay magiging totoo sa iyo, ang iba na may magsisilbing aral.
Hindi mo kailangang baguhin ang mga taong hindi handang magpakatotoo. Pero kaya mong baguhin ang pananaw mo upang hindi na sila makaapekto sa'yo ng sobra. Sa bawat hakbang mo sa buhay, tandaan mong magtiwala sa sarili at sa mga taong napatunayan na ang katapatan. At kung sa tingin mo ay may mga taong hindi kayang magpakatotoo, huwag matakot na maglagay ng distansya. Ang pagiging mapanuri at matatag ang magbibigay sa iyo ng kapayapaan at kapanatagan ng loob. Stay strong, stay stoic, and live with purpose and clarity.